So hello mga kabeshi! So hello guys! So kumakain nga ako dyan. Pagkatapos na magluto ko, nagugutom na ako. Oh my God! Kaya gusto ko na talaga kumain kasi di ko na talaga nakakaya ng buhay ko. Beshi ko, kalma ka lang. Kakain ka rin. Kumain na nga ako dyan kasi simula na kumain kasi oh my God, nagugutom talaga ang buhay ko. Sumasakit na yung ulo ko guys. Di ko talaga mapigilan. Oh my God. Ano ko nakain ko? Charots. Ayun na nga guys, nag-timelapse ng mag-timelapse ako dyan kasi oh my God, pinapabilis ko lang ang pagkain ko kasi oh my God, nagugutom na talaga ako guys. Di ko talaga mapigilan. Oh my God. Ayan talaga guys kasi ang sarap-sarap ng ulam namin. Una ko na dyan yung pusit. Yung ano ba, hamburger. Tapos ano sa pangalan ba yun ng itlog. Buwis talaga guys, sarap-sarap talaga guys ng ulam namin guys. I-flex ko na sa inyo, charots. Ayan na nga guys, nag, nag, timelapse ako kasi ang uh, ano, di ko, di ko malaman yung anong nangyari sa akin. Ayan na nga. Kumakain na nga kami dyan kasi ako kumakain ako habang nag-video ako kasi oh my God, sarap na sarap talaga ako sa pagkain namin, pusit, tapos yung ano, yung itlog, tapos yung ano, ano, yung hamburger. Ayan guys, yung ang sarap-sarap talaga guys ng pusit, para lang siyang shrimp. Shrimp, bilot ka pa talaga best. Ano siya, para lang siyang hipon. Ayan. You know that hipon? Ayan. Kumakain, inubos ko yung ulam ko dyan saka yung kanin ko kasi para matapos ng buhay ko. Charots! Wag kang ganyan, best. Wag kang magbiro, charots. Ayan na nga, kumakain pa nga ako dyan. Hindi pa ako nakontento. Kumakain pa ako ng isa pa. Talaga dito rin ako makapagkontento. Ayan lang. Babers!